Mangyang pango, so naalala nyo ba yung sinabi ko nung nagbinta kami doon sa Claveria ng asawa ko ng saging, nagbigay ako ng challenge, di ba? Naalala nyo yon? Ito, naalala nyo to na nagsabi ako na magbibigay ako ng kahit konting tulong sa mga senior citizen. Kaya samahan nyo ako. So, let's go! Mangyang pango, so may nakita na po ako na uh, senior citizen na ating tutulungan. Kaya tara, samahan nyo ako. Oh,
Oo.
maayong hapon, Nay.
Ay ma.
Nagunsa ka man, Nay?
Nagawan-hawan ko na ani kang akong tanom.
Ay, mo nang tanom. Nya, nakabaligya ka na, nana.
Mm. Wa pa manggang.
Dagko naman day ang mga tanom ni nanay, oh, pero wa pa, bago pa lang namuwak.
Oo.
Haman day mong mga bata, Nay?
Kani to sa ma, tuwa, tuwa Masbate.
Ay, wala na siya diri ah.
Wa na kay may mga asawa naman sila.
Na si tatay karon.
Naampo, daaman.
Unsa imong trabaho karon? Unsa may imong hanap buhay diri ah?
Kami,
Opo.
ah, ang akong bana, ang akong kauban, nag-ano lang siya, kanan ang magbunot, parang maka, baka, bakal mi og pagkaon.
Pila day mong bata, Nay?
Kuan man lang sila. Duha, unya, ako may nagbuhi sa akong mga apo.
Nya wala na siya, wala pa sila hingadi duha usay mo ha.
Wala pa man, kay nang eskwela man sila, tuas Masbate.
Nya kumusta man yung hanap buhay diri ah?
Tos tios mi kaayo gang, uy.
Kay
Tios mi kaayo, may lang may, pang, may trabaho akong kauban. Unya, senior po akong kauban. Unya, anong, may, kana na ang, mailamig makakitag ibakal bugas.
may langgani kaway naguba inyong balay kitong bagyong Pepito.
Wa man pud intawon niya. Kani nga nin lubi dire ako ganing gipaputol kay basi mahubaka ni among balay.
Kaluoy pod no.
Kaluoy man namo, mga gurang na baya mi.
Unya nag nang nama nang ningod to anang ano namo na nangingod to namo, Nay.
Nangaon, nangaon naman mi.
Oh, may lang pod kay makabakal pod ay mo sud ano isda.
Kung may kung may kwarta mi, unya wa mi kwarta, kaluoy sa among buhay.
Wa giday nagatabang diri sa inyo hanay.
Wa man intawon nagatabang sa amoa oy. Anak ko mga anak kanang may mga anak man pud sila unya nang eskwela man ya, tama-tama lang pud tama-tama lang pud ang ilang makita nga pagkaon sa akong mga apo.
Makapango, so na-address si nanay po. Unsa pangalan mo, nay?
Elpidia po.
Ah, siya po si Nanay Elpidia po, nagduguna po siya diri sa iyang mga tanom, no. Ka tanawa mga mga kamangyang pango, ka init kaayo niya si nanay. Nagguna pa in taon siya, masigurong na in taon siya.
Oo.
Nya kay nay, naghimo man ko og content, nay, na ah, pag maubos ang ako ang saging na nibaligya didto sa bayan, manghatag muhatag ko gamay na tabang diya sa mga ah, sa mga lulahon o sa mga nakakatanda <laughs> po. So pasensya na po, nanay, ha, mao lang po niya akong matabang sa imo kay gamay ra man po ang akong kuan.
Maayos ma maayo aw kanan ma sana maraming salamat po no nini kay gitagaan mo ako pagkaon. Abi nimo ninyo wa jud mi ibakal bugas karon.
Ha?
Kaluoy namo.
Waday waday bakal sila lola. <laughs> Waday bakal yung bugas sila lola, kaya nagpasalamat po ko sa mga taga Claveria po na nagabakal og buga, nagabakal sa kuwa og saging na bisan pa na maski gamay lang akong matabang kay Nanay Pidya, pero dagko na po na sa kuang kasing-kasing na makatabang sa ila po.
Mm, kaluoy.